Naiinip ako sa bahay kaya naisipan ko na ayain si Bunso na lumibot kila nanay at tatay. Inaayos ko na yung mga gamit na dadalhin namin. Inuna ko na yung milk at mga bote ni Alicia. May mga times kasi na nakakaramdam ako ng inip, yung para bang gusto ko ng kausap. Lately, ganyan yung nararamdaman ko. Ito yung basket bag na dadalhin ko. Alam ko marami kayong nabudol ko dyan. Paborito ko kasi talagang dalhin yan. Hindi kasi hassle tapos ang unique. Halos lahat nga kami ata sa bahay meron ng ganyan, magkakamukha na kami. Nanay ko, biyanan ko, kapatid ko, hipag ko. Nabudol ko sila. Baka naman magpabudol ka din, charot. May bago silang color, violet. Yun yung pina-order ni nanay. Ito naman yung mga damit na babaunin ko. Isang pamalit at isang pantulog. Baka kasi gabihin na kami para pag uwi namin, nakabihis na sila. Ito naman yung O O T D ni Alicia. Ito naman ibibigay ko kay Haris. Kung napanood nyo sa mini vlog ko, may mga damit na padala kay Alicia at Kuya Fort. Madami naman yung kay Alicia kaya isi-share natin kay Haris. Ito yung ibibigay ko kay Haris. Feeling ko ito kasya na kay Haris. Mas malaki kasi si Haris kaysa kay Alicia. Ahead kasi siya ng two months. Dito naman tayo kay Kuya Fort. Itong green din sana yung ipapasuot ko sa kanya para terno sila ni Alicia, kaya lang medyo malaki pa. Kaya humanap na lang ako ng iba. Nagulat nga ako sa kanya, kaya pala tahimik siya kasi busy din siya sa paghahalungkot ng mga gamit na ipapadala niya. Akala ata ng anak ko mag-outing kami. Ito yung pinasuot ko kay Fort para komportable siyang gumalaw. Kasi sigurado takbuhan na naman pagdating namin doon. May mga pinsan kasi siyang kalaro doon. Maganda yung tela niya, nabili ko siya sa D V Mart. Sa pagkakatanda ko nga, dalawa yung nabili ko. Hindi ko lang maalala kung kay Mateo or kay Johan ko naibigay. Nagdala din ako ng wipes at diaper. Tapos inilagay ko na yung mga baon na damit ni Kuya Fort at Alicia. Dito ko na din inilagay yung ibibigay ko kay Haris. Malaki naman yung basket bag. Kasyang-kasya. Kaya gustong gusto ko yung bag na to. Ang dami mong pwedeng ilagay. Isang bitbita na lang. Konti lang yung binaon ko na damit kasi uuwi din naman kami. Tsaka hindi naman siya ganun kalayo. San Miguel pa din naman. Ito yung loob ng basket bag. Medyo malalim siya. Hindi pala medyo malalim talaga. S K L. Nakuha ko na pala yung napanalunan ko sa Pantene. twenty-four pieces, twelve pieces na shampoo at twelve pieces na conditioner. Magdadala na din ako para kay nanay, kay Ditche at sa hipag ko. Thank you so much, Pantene. Hindi ko talaga in-expect na mananalo ko, kaya thank you ulit. Medyo late lang dumating kasi December pa sila nag-announce ng winner. Pero nagsabi naman sila na end of January dadating. Nag-update din sila nung naipaship na nila yung product. Nabudol ko din yung kapatid ko dito, dadalin ko na para isang bigayan na lang. Ito naman para sa hipag kong buntis. Girl na pala yung baby niya kaya tuwang-tuwa. May nadaanan kami sa Kamias na nagtitinda ng chichaw kaya bumili na din kami. Pagdating namin, kumain muna kami. Ang sarap ng chichaw, ang sarap din ng suka. Isa din talaga sa dahilan kung bakit gusto kong lumilibot dito kila nanay. Mahina kasi ang signal kaya naaawat yung mga bata sa gadgets. Tignan nyo ang saya nga ng takbuhan nila. Tapos puro laro lang. Mas okay din yung ganyan para nakakapag-bonding silang magpipinsan. Minsan kasi kapag sobra na sa gadget, hindi mo na makausap yung bata. Ito yung O O T D ni Alicia. Naiinggit nga siya, gusto niya din tumakbo. Kaso hindi pa siya lumalakad. Hello baby Alicia, malapit na siyang mag one year old.